Ito po ang nakikita natin sa Senator Loren Legarda tungkol nga sa issue na itong si Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac. Um, patuloy ang investigasyon at mukhang nabibigyang linaw na ang mga kalokohan, ang mga panggagago at kasinungalingan na itong si Alice Guo. Kung kayo po ay isa sa naniniwala pa sa kwento at pagpapaawa na itong si Alice Guo, kayo po ay kawawa. Huwag po kayong or huwag niyo pong tularan ang mga uh, katulad ni Harry Roque na todo depensa ngayon sa isang Alice Guo. Na kung titignan, baka naman kasi kasama, kasabwat sa script at sa drama na ito ang mga katulad ni Harry Roque. Ito po ang huling pahayag ni Senator Loren Legarda. At mukhang totoo. Sabi niya dito, ito daw ay creeping invasion ng China dito sa atin. Dahil naabay sa panahon ngayon, totoo na mukhang hindi na manggagaling sa karagatan o sa ere ang mga invasion, yung mga pag-atake. Mukhang hindi na ganun ang paraan ng pananakop nitong mga Chinese na ito. Sabi nga, political na daw. Kaya ayan, pinasok na ng isang pure Chinese na sa tingin ko, sa palagay ko, ay wala talagang totoong dugong Filipino, itong si Alice Guo. Ayan, kauna-unahang mayor. At ang nakakatakot dyan ay baka sumunod-sunod ang mga Chinese uh, nationals na maging leader ng ating bansa. Yan po ang nakakatakot na posibilidad. Kaya sinabi na rin sa Senator Loren Legarda na ganito na ang klase na ginagawang invasion ng Chinese. Ganito na yung pagbabago. Okay. It could be a creeping invasion. Nakikita natin na hindi na daw sa karagatan, hindi na sa ere, hindi na pag-atake ang ginagawang invasion ngayon. Hindi lang siguro ng mga Chinese, kahit ng ilang bansa ay gano'n na rin. It could be cultural. It could be economic. And this time, it's political. Mantakin mo ah. Wala kang dugong Pinoy, pero isa kang mayor ng malaking munisipalidad dyan sa Tarlac. Kakaiba rin. Ano ba ang intensyon na itong si Alice Guo? Dahil sa huling update, sa huling development, ay mukhang matutunto na ang totoong mother, ang biological mother talaga na itong si Alice Guo, na hindi naman talaga yung kasambahay ko no, kundi isang totoong Chinese. At sana, hindi na tumagal at matunto na, lumabas na ang katotohanan, para naman kahit papano, mabigyan na ng uh, katahimikan ang mga kababayan natin na naguguluhan at kung ano yung relevance ba netong, netong issue na ito, uh, netong mayor na nga ng Bamban. We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights as citizens of our beloved country. And this is very, or this is for everyone's sake, including the Filipino-Chinese community. Ay okay naman sana dahil tayo may mga kilalang Filipino-Chinese din. Marami akong kaibigan at kakilala, dating kasamahan sa trabaho ng mga Filipino-Chinese. Abay, apektado po yung komunidad ng mga Filipino-Chinese na kung titignan natin ay matitino naman. Ganito ang epekto. Ganito ang uh, naibibigay. Okay? Ganito ang nangyayari ngayon dahil nga sa kwento na itong si Alice Guo. Apektado po ang mga Filipino-Chinese community. Nako po, good luck.